Bitbitin na ang iyong paboritong OOTD at ihanda na ang Instagrammable poses dahil pupuntahan natin ang isa sa mga tourist destination sa Bongabong Oriental, Mindoro. Ang detalye sa ulat ni Noel Talacay.
Nagliliwanag na tulay at kayaking under the moon. Lahat ng ito makikita lamang sa Sukol River sa Oriental Mindoro.
So pwede kayo magkayak, pwede kayo meron po mga boat, so ferry ride.
But wait, there's more! Ito ang Sukol Riverside ng bayan ng Bongabong at ito ay dinarayo ng mga lokal na turista dahil nandito ang kanilang night market. At ika nga nila, Sukol is so cool! Hindi mahulugan karayom ang lugar, dumami na kasi ang mga lokal na turista.
Napagkasundo rin pumunta kami dito ngayon. Saan po kayo uuwi? Sa Tanauan, Batangas, tomorrow.
Isa rin sa kanilang mga atraksyon ang Love Lock. Pero paano kung kulang ng letrang L ang Love Lock? May forever pa kaya? Baliwala raw ito para sa magkasintahang ito. Go pa rin sila.
Para po magtagal yung relationship namin.
Pero isa sa makikinabang dito ang mga residente na apektado ng COVID-19 pandemic, oil spill at El Nino dahil nakapagbigay sa kanila ito ng kabuhayan.
Na dati isang maliit lang na square na table, ngayon ay naging maliit na siyang tindahan.
Tsaka marami kita ngayong buwan na to.
Ang Sukol River ay isa lang sa mga tourist destination ng Bongabong Oriental, Mindoro na pwede niyong puntahan ngayong Holy Week vacation. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.